Sa sobrang init ngayon, mapapaisip ka na lang talagang mag-swimming. Pero ingat sa pagtatampisaw lalo't may mga naitala ng nasawi dahil sa pagkalunod nito, nito lang nagdaang Holy Week. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sumabay sa paggunita ng Semana Santa ang matataas na heat index na naitala ng PAGASA sa bansa. Kaya ang iba, swimming is the key to beat the heat. Kasabay ng patuloy na pag-init ng panahon at epekto ng El Nino, idineklara ni Cebu City Mayor Michael Rama na may water crisis sa kanilang syudad. Kasunod lang din ito ng naitala namang danger level heat index na forty-two degrees Celsius pataas sa nasa labing limang lugar naman sa bansa mula Biyernes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay nitong nagdaang Semana Santa. Ang heat index ay yung init na dama ng ating katawan mula sa pinagsamang epekto ng alinsangan at temperatura. Sa Cutud, Pampanga, hindi man umabot sa danger level ang heat index, marami ang hinimatay dahil sa init noong Biyernes Santo. Ang pinakamataas namang heat index noon ay naitala sa Aparri, Cagayan na umabot ng forty-seven degrees Celsius. Ayon sa PAGASA, ang init na nararanasan natin ay dahil daw sa galaw ng hangin ngayon.
Easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko ang nakakaapekto partikular na dito sa may bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, yung ridge o ito yung bahagi ng high pressure area ang nakakaapekto dito sa may silangang bahagi ng Northern and Central Luzon. Ang kaibahan nito sa low pressure area ay mas walang masyadong nabubuong kaulapan. Kasi
Para sa unang araw ng Abril, sinuspende pa ang klase sa ilang lugar sa bansa. Karamihan ay mga lalawigan sa Region six at kabilang din ang Tantangan, South Cotabato. Ayon sa PAGASA, maliit lang ang tsansa ng malalakas na pag-ulan na maaari sanang magpababa ng temperatura.
po sa loob ng isang taon, kadalasan po or base sa ating mga average na number ng tropical cyclone, yung March at April, yun po yung medyo pinakakakaunting mga bagyo. Ngayong buwan ng Abril, hanggang isang bagyo ang maaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility.
Marami tuloy ang naghanap ng paglalangoyan para maibsan ang init. Yun nga lang, nauwi ito sa trahedya. Nakapagtala ang Philippine National Police ng tatlumpu't apat na insidente ng pagkalunod mula March twenty-seven hanggang March thirty-one. Dalawamput siyam dito, binawian ng buhay. Karamihan ay naitala sa Calabarzon. Kaya paalala ng mga eksperto sa mga nagpaplanong bumisita sa water parks at beaches, huwag lumangoy mag-isa. Sa mga pupunta naman sa malalim na bahagi ng pool, siguraduhing marunong talagang lumangoy. Mainam rin na pagsuotin ang mga bata ng life vest o salbabida. At higit sa lahat, maging mapanuri sa nangyayari sa paligid. Ngayong tag-init, tandaan na kaligtasan at kapakanan ang iprioridad para sa mas masayang summer getaway experience. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang pag-init ng panahon kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, hanggang kailan daw ganito kainit ang panahon ayon sa PAGASA? Francis, mukhang nakamute ka.
Ayan, Pops J, ito nga no, yung nararanasan nating init at alinsangang panahon dito sa ating bansa ay uh, inaasahan natin sa mga susunod na araw ay magtatagal pa.
Ayun.
At sabi pa nga ng PAGASA, itong temperatura na nasa forty degrees Celsius na heat index, posibleng mas mainit pa daw yan sa mga susunod na araw.
Nako. Anong mga lugar, Francis, ang pinag-iingat ng PAGASA sa posibleng pagtaas pa ng heat index sa mga susunod na araw?
Pops J, itong mga lugar na inaasahan natin makakaranas pa ng matataas na heat index o yung danger level ay ito mga lalawigan sa Cagayan,
Francis, Francis, medyo nagbe-break yung signal mo. Medyo choppy ka, Francis.
at sa may Western Visayas. Itong mga lugar kasi na ito ay uh, mga nakaraang araw pa, nakita natin yung pagtaas talaga ng heat index at inaasahan natin yung stable talaga. Siyempre, mag-ingat sila dahil nasa bata.
Francis, medyo choppy yung signal mo kanina, pero uh, pakiulit mo nga yung uh, ilang mga lugar na, kina, na pinag-iingat ng PAGASA.
Yes. Yes, Pops J, itong mga lugar na inaasahan na natin makakaranas pa ng patuloy na mainit ang panahon o yung may mataas na heat index, nasa danger level o mahigit forty-two degrees Celsius itong uh, Cagayan sa may Northern Luzon, kabilang din yung Western Visayas at yung Mimaropa. So asahan natin mga kababayan natin dyan, eh, magiging maalinsangan at mainit pa yung kanilang panahon.
Francis, uh, maitanong ko lang, no, bakit daw napakaraming kaso ng pagkalunod nitong uh, nakaraang o nakalipas na Semana Santa?
Yes, Pops J, uh, nakaranas or uh, nakapagtala nga ang Philippine National Police ng nasa sampung uh, insidente ng pagkalunod dito sa Calabarzon, at ito yung lugar na isa sa nakikita natin may pinakamaraming naitalang uh, parang mga insidente ng pagkalunod dahil na uh, syempre Semana Santa, maraming lumabas, yung iba nag-decide na sulitin yung bakasyon at pumunta sa mga beach or sa mga resort or yung katulad ng mga nakikita nyo sa video sa ilog para nga masulit sana at uh, ma- maibsan din yung init ng panahon. Eh, yun nga lang, yung mga kapatid natin na hindi talaga uh, mga marunong lumangoy, sila yung pinaka naging vulnerable doon sa uh, pag, uh, yun nga, paglabas, pagsiswimming.
O kaya pinag-iingat natin ang ating mga kababayan na nag-outing magpahanggang ngayon. Ano? Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.